Ninakaw ng pasahero ang motorsiklo ng biktima matapos ang pananaksak. Ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa mga panganib na dala ng mga hindi kilalang pasahero sa mga motorsiklo. Ayon sa mga residente, naganap ang insidente sa Barangay Pag-ibig sa Nayon. Agad na tumulong ang mga saksi sa biktima at dinala siya sa ospital. Kumuha ng CCTV footage ang mga pulis para sa investigasyon. Gayunpaman, nananatiling hindi malinaw ang motibo ng pasahero sa pananaksak. Dahil sa matinding trapiko, maraming pasahero ang naghintay ng higit 8 oras sa terminal bago makasakay. Sa kabutihang palad, ang maagang pag-alis ay nakatulong upang maiwasan ang mas matinding kondisyon sa daan. Ayon sa PAGASA, nagdulot ng panganib sa kalusugan ang mataas na temperatura. Mahalaga ang pag-inom ng sapat na tubig at pag-iwas sa matinding sikat ng araw. Sa Holy Week, nagkaroon ng mga insidente ng paglulunod na nagbigay diin sa pangangailangan ng kaligtasan sa mga aktibidad sa tubig. Ang ENE ay nagbigay ng mga ulat tungkol sa mga ganitong insidente. Ang Calabarzon ay may higit sa 9.7 milyong botante, na siyang pinakamataas sa lahat ng rehiyon. Mahalagang isaalang-alang ang populasyon ng mga botante sa mga halalan. Sa mga lalawigan, ang Cebu Province ang may pinakamalaking bilang ng mga rehistradong botante na umaabot sa 3.4 milyon. Ang mga lalawigang ito ay may malaking impluensya sa mga halalan. Samantala, may mga lugar sa bansa na may napakakaunting rehistradong botante, tulad ng Batanes at Camiguin. Ipinapakita nito ang hindi pagkakapantay-pantay sa distribusyon ng populasyon sa mga rehiyon. Ang ENE ay nagsasagawa ng investigasyon sa mga kasangkot na sindikato sa pagkidnap. Nanawagan sila para sa mas malalim na pagsisiyasat sa mga mastermind na nasa likod ng krimen. Nagpasalamat ang pamilya ni Anson Tan sa mga autoridad para sa pagkakaaresto ng mga suspek. Umaasa ang mga biktima na ang hustisya ay maipapatupad sa lalong madaling panahon. Nagsagawa ang EA ng operasyon para sa pag-uwi ng mga Pilipino mula sa Cambodia na biktima ng human trafficking. Nagbigay sila ng mga paalala upang maiwasan ang mga mapanlinlang na alok sa social media. Ang Philippine Eagle ay simbolo ng yaman ng kalikasan sa Pilipinas at may malaking kahalagahan sa ating kultura. Ang pagsusuot ng gown na ito ay isang paraan upang ipakita ang pagmamalaki sa ating bansa. Ang pagwawagi ni Alexis ay nagpapakita ng kakayahan ng mga Pilipina sa pandaigdigang antas. Nagbibigay ito ng inspirasyon sa mga kababaihan na mangarap at lumaban para sa kanilang mga layunin. Ang pagkilala kay Alexis ay nagbigay diin sa pagsuporta sa mga lokal na talento sa Pilipinas. Ang mga ganitong tagumpay ay mahalaga upang ipakita ang galing ng mga Pilipino sa iba't ibang larangan. Maaring mapanood ang necrological service sa pamamagitan ng livestream para sa mga hindi makakadalo sa seremonya. Isang magandang pagkakataon ito para sa mga tagahanga. Naglabas ang mga social weather stations ng resulta ng Senatorial Preference Survey na isinagawa noong Abril. Nagbibigay ito ng impormasyon tungkol sa mga posibleng mananalo sa 2025 2025 elections. Ipinakita sa survey ang mga pangalan ng mga kandidato tulad nina Senator Bong Go at Manny Pacquiao. Ang survey ay may margin of error na 2.31% na mahalaga sa mga analisis ng halalan. Nagsimula na ang Department of Transportation sa pag-deploy ng mga tren na may apat na bagon tuwing rush hour. Ang layunin nito ay ang mapabilis ang biyahe ng mga pasahero at inaasahang makatutulong sa pagdami ng mga ito. Samantala, ayon sa mga otoridad, isang lalaki ang muntik malunod sa beach matapos mag-isa at uminom ng alak. Nagbigay sila ng paalala sa publiko tungkol sa kaligtasan sa tubig. Dumating ang mga Filipino mula sa Cambodia sa tulong ng mga otoridad, kasama na ang Department of Foreign Affairs. Sinalubong sila ng mga kinatawan mula sa iba-ibang ahensya ng gobyerno. Gayun din, ang mga retailer ay nag-angkin na mataas na presyo mula sa mga farm at biyahero. Dahil dito, nahihirapan silang ibaba ang presyo sa kanilang mga tindahan, kaya napakahalaga ang pakikipagtulungan ng lahat ng sektor. Mahalaga rin ang tracking system upang matukoy ang mga lugar na may mataas na presyo. Sa ganitong paraan, maiwasan ang hindi pagkakasundo sa presyo sa pamilihan na makakatulong sa mga retailer at mamimili. Dahil dito, ang Department of Agriculture ay nananawagan sa mga retailer at farm na sumunod sa nakatakdang MSRP. Layunin nito na mapanatili ang presyo ng karneng baboy sa isang matatag na antas habang wala pang tracking system. Sa kabilang banda, ang random manual audit ay isang proseso na kinabibilangan ng pagtukoy sa mga presinto para sa masusing pagsusuri ng mga balota. Layunin nito ay mapanatili ang integridad ng eleksyon. Sa 2025 elections, pipili ng 762 cluster precincts na isasailalim sa manual counting. Ito ay bahagi ng pagsisikap na masubukan ang accuracy ng mga makina. Sa nakaraang eleksyon, nakamit ng mga makina ng COMELEC ang 99.9% accuracy rate. Ang mataas na porsyentong ito ay nagpapakita ng epektibong paggamit ng teknolohiya sa eleksyon. Sa kabilang dako, ang mga pekeng account ay nagiging sanhi ng maling impormasyon sa mga tao. Ang mga ito ay nagresulta sa hindi wastong pag-unawa sa mga isyu ng lipunan na nagiging banta sa demokratikong proseso ng bansa. Ayon sa mga autoridad, ang mga pekeng account ay hindi lamang naninira kundi aktibong nagpapasimula ng mga usapan online. Ito rin ay nagiging dahilan ng pagkalat ng mga maling impormasyon. Dahil dito, ang mga pekeng account ay nag-ambag sa paglikha ng bias at pagkakabahabahagi sa opinyon ng publiko. Nagiging dahilan ito ng pag-alinlangan sa mga totoong impormasyon at balita. Bilang tugon, ang ENE ay naglunsad ng Joint Anti-Fake News Action Committee, JAFNAC, upang labanan ang maling impormasyon na nagdudulot ng takot sa publiko. Ito ay pinamumunuan ni Police Lieutenant General Robert Rodriguez. Sa Baguio City, naitala ang zero theft sa kabila ng pagdagsa ng mga turista sa long weekend. Ipinahayag ito ni Police Colonel Ruel Tejel, na nagpapakita ng epektibong seguridad ng ENE. Tatlong kadiwa ng Pangulo ang binuksan sa Bicol Region upang maihatid ang mga murang pagkain sa mga mamamayan. Layunin nitong mapabuti ang food accessibility sa mga lokal na komunidad.
Sa larangan ng sining, ang musika ay may kakayahang pahusayin ang mga kwento at karanasan. Mahalaga ito sa mga live performances dahil nagdadala ito ng mas malalim na emosyon sa mga tao. Sa bawat awitin, may mga eksenang nagbigay ng kilig at sakit. Ito ay naging dahilan upang mas maramdaman ng audience ang mensahe ng mga kanta, habang ang mga performer ay nagbigay ng kanilang puso sa kanilang mga pagtatanghal. Huli, ang pagkakaroon ng iba-ibang genre at mga kilalang artista sa concert ay naghatid ng isang memorable na karanasan. Ang kanilang pagsasama-sama ay nagbigay ng magandang alaala na hindi malilimutan.